Hunyo 11, alas 2:30 ng hapon, nandito po tayo sa boundary ng Barangay Cavite at Santa Ana. At nakikita po natin yung ginagawang tulay. Ating po makakapanayam ang engineer na nangangasiwa dito po sa construction na ito. Magandang hapon, sir!
Ay, magandang hapon po, sir. Apo.
Sir, ano po pangalan nyo?
Ako po si Engineer Jayson Abuan from SPECO Builders po.
SPECO Builders.
Apo, sir.
Ayan. Opo, so pwede po bang malaman ano pong klase ng tulay ito pong ipapalit natin <laughs> sa kasalukuyang tulay dito?
Yes, sir. Usually, ito pong ginagawa naming tulay, ito po yung parang pinaka common na tulay lang natin, yung mga single span beam bridge, mga girder bridge, ganun. Pero yung construction po nito, yung girder po nito is steel, hindi po siya konkreto. Ayan.
Bakal po.
Bakal po siya.
Opo. So, gaano po kalapad itong tulay na to?
Usually, sir, ba yung lapad nito ay 9.54 meters po yung lapad. Then yung haba po niya is 41.5 kasama po yung approach.
Mas malapad at kaysa din sa papalitan na tulay.
Yes po, mas malapad na po. Mas malapad na po siya compared po dun sa existing natin na tulay.
Opo, at mas mataas, no? Gaano kataas po?
Yes, sir. Apo. Bali yung elevation po niya, usually di na po siya nalalayo dito sa may top ng nabuhusan po namin na bored pile. So kung masusukat po natin yan, nasa almost 3 meters yung simula po dun sa may existing na tulay. 3 meters po yung taas niya, simula po dun sa may existing na tulay natin.
Opo, at sir, kailan po ba kayo nagsimula dito sa proyekto?
Bali, sir, nagsimula po kami dito, di po nagkakamali, last week ng May.
May.
Opo. And hopefully po sana matapos po namin ng until December. Mayari po na.
December.
Yes po. Yun po yung target namin.
Opo.
December.
Pwede malaman gaano ang inilaang pondo sa proyekto?
Yes, sir. Ito po ay nagre-range ng from 100 to 105 million. Opo.
Opo.
Yun po yung aking pagkakatanda.
So, karaniwan tulay po, kagaya po ng ibang tulay na nakita natin.
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
Opo.
Bali yung type ng tulay po na ito, merong bored pile, may coping beam, girder, slab, approach slab, ganun po yung type ng tulay natin. Yung mga parts po ng tulay. Mga common po. Ganun.
Opo. At sa ngayon, nadadaanan pa, no? So hanggang sa mayari po itong tulay na to, po, pwede pang daanan.
Opo, yes po, nadadaanan po. Yes po, opo. Pwede pa pong daanan. Hindi po nakakasagabal sa mga taga-barangay Santa Ana yung construction po ng tulay na ito.
Opo. At may plano rin bang tanggalin na rin kapag natapos na itong tulay?
Opo, sir. Yes po, may actually po nasa program po 'yon na pag natapos na po yung tulay, aalisin din po namin yung existing na tulay dahil parang <laughs> wala pong effect yung bagong tulay kapag hindi po namin tinanggal yung tulay na dati.
Opo. At delikado na po atang daanan ng mga mabibigat na sasakyan, eh, ano po?
Opo, delikado na po. Opo.
Lalo na po yung mga may kargang mga palay.
Opo, ayan po.
Opo. Ayan. So, nakita po natin, ang tawag dyan, crane. Ano?
Crane. Opo, crane po yan.
Crane. Tapos, meron din po kayong,
Backhoe. Ayan, backhoe po. Tapos yung ginagamit po namin panghukay, drilling rig.
opo.
Opo. Yung siya pa panghukay po namin.
Ayan. Sa tipo ng tulay na to, di ba meron mga ano yan? May tinatawag na yung haba na talagang pwede siyang daanan. Meron bang ganun? Na hanggang ilang taon to ubra?
Haba. Yung ano po niya, yung lifespan.
Lifespan, opo.
Opo. Sa pagkakatanda ko po, parang nasa 50 years po yung lifespan ng bawat tulay.
Opo.
Opo. Ayun po yung nasa parang code po ng ano namin, engineering.
Ay, okay.
Ayan po.
Maraming salamat, engineer.
Thank you po.